Kung yung passion mo hindi kumikita ng pera, o passion pa rin ba talaga yan? Or baka mamaya libangan lang yung negosyo mo. Tandaan mo, hindi porket passion, ininegosyo mo agad. In fact, mag-iingat ka. Kasi minsan kapag ang passion mo, ninegosyo mo, nawawala yung apoy. Wala, masasawa ka eh. Gusto mo ngayong inegosyo, o edi walang mangyayari sa'yo kundi maglaro simula umaga hanggang gabi. Baka dumating yung panahon, masuya ka. So una-una, hindi lahat ng passion ginagawang negosyo. Pangalawa, hindi rin lahat ng passion may kapasidad kumita. Remember, kung magsisimula ka ng negosyo, <laughs> kailangan may earning capacity. Passion is important as well. Kasi ayan din ang magdadala sa'yo sa tagumpay simply because you're willing to do it without getting paid. Okay lang sa'yo kahit di ka kumikita dahil mahal mo, gagawin mo for a long period of time. But huwag mong kakalimutan, kaya ka nagnegosyo, gusto mong kumita ng pera. Kapag hindi kumikita ng pera, manatiling passion na lang yan at huwag mo nang inegosyo, pambihira. But kung mahanap mo, ay napakaswerte mo. Yung passionate ka na, tapos kumikita ka pa, tapos mahusay ka pa dyan, ay, ayan ang sikreto, yayaman ka na. So kung mahanap mo yung passion, skill, and income, and all of these three are present sa gagawin mo, you've got a winner business. I wish you luck. And sana, mahanap mo ang pera sa passion mo.